Hi guys, good morning. Mega love shout out for today's video. Magwo-walking lang kami ng aking dalawang kuya. Sasamahan nila ako. Kasi kailangan kong mag-exercise araw-araw. So tara guys, samahan niyo kami. Ngayon, ito, medyo madilim pa. Time check, 5:30 in the morning. Ay hindi, medyo maliwanag na nga sa 5:30. Ayan.
Maganda na oh.
Ah, kaya nga.
Kumuha na kayo.
Hindi pa. Meron pa dun sa ref eh.
Bayan yan, lakas ng ulan.
Saan?
Bayan.
Ngayon?
Kanina.
Ba?
Parang gahapon kuwanti ang karsada eh, dahil tubig kalsada.
Oh, kagway gid ulan niya.
Magulan di na ka.
Asang kaagahon?
Oo, mga alauna.
Ah. Ang aga mo nag-ano ya.
Ay, mata na mo kaya alauna. Isip na mata.
Grabe. Sinunong manok katatlo man sa magbugtaw.
Yung buksan. Tingnan mo lang sa babaw. Lakas mo dahil ito isa.
<laughs> Mauna ko sa ila. Yung aking kuya, Milex, saka Kuya Josh. Yan, kasama ko sa pag-walking. Grabe yung pawis ko na. Medyo umaambon.
Nagbre sa mga puno ako.
Oo. Ah? Oo nga eh. Oh?
Pagod. Sa labasan, guys. Antay namin si kuya. Saan tayo? Oh, ayan na. Tara. Ayan.
Pag sigawan ako dyan, bakit naman?
Ayan. Ay, ang puno.
Diba, oh.
Oo. Oo. Ah!
Kapagod. Dito na kami sa labas, guys. Ayan. Sarado.
Kanin na ya.
Tan-awon lang. Sarado ang gate. Kaya ginagawa ang kalsada. Guys, sa haba na ng nilakad namin, uhaw na ako. <laughs> Uhaw na ako. Oh. Makulimlim. Ayan oh, naambon pa nga eh. Makulimlim. Galit ang langit. Andun pa si kuya. Layo na nilakad namin, guys. Dito na kami sa labas eh. Pagod na. <laughs> Pagod ka na, ya. Pagod ka na, Nong. <laughs> Pagod ka na.
Pero wala na akong gana mo.
<laughs>
Ganda.
Oh, sama na yung panahon, no. Oh, hi. <laughs> Wala pa si kuya.
May ukay-ukay. Ang ganda ng mga pantalon, oh. Ano, oh, duwa ka bilog. Ha? Ang duwa. Uy, grabe. Dito na kami sa may tulay. Pabalik na dun sa lugar namin. Mga pagod na. <laughs> Layo na nilakad namin eh. Liliit na mga bayabas, oh. May luto ba yung datilis? Ayun. May luto ang datilis. Ayan, guys. Aha, isang piraso lang. Ito wala, guys. Grabe ito. <laughs> Ang sarap nito, oh, di ba? Gamot to sa ubo. Sa ubo, sa sambong. Taba, no? Ano yan, no? Ano yun? Grabe. Pag yan ang bumunga ng mga sampalok, dami naman sampalok yan. Oh, dami ng bulak, oh. Dati, ang dami namin kuha dito dati. Oh, lipay-lipay gina saya. Lalo sang ginpang-uyog ni Nonoy, damo sa nagkalahulog. Oh, doon di sa makaarapan. <laughs> Di sa kaarap.
Kaon niya man.
Oo, eh, kami day boss, ho. Di sa kaarapal, pamulot kung ano unahon niya. <laughs> Uy, may rambutan. Yan, oh. Daming bunga. May luto na kag, oh. May luto na.
Kuntani ka, pamulak na.
Oh, ang dami na, oh.
Napugil ya.
Uy, ang daming bunga, oh. Ha? Dito ako nagkukuha ng malunggay sa araw-araw na aking iniinom. Madilim na. Bili lang kami ng ulam. Tapos uwi na kami kasi grabe na yung dilim ng langit, oh. Oh. Abaw. Oo. Minsan na lumalabas nga yan eh. Ara, wala damo ano, ah.
Kasabuyit ah.
Ambot ah? Oo, ata. Oo. Damo sa aming gali pa.
244.
Ano?
Ba?
Ta, mga ano kaya? Pasok ko na sopas. Grabe na, oh. Lakas na. Malakas na. Ha? Sino? Dre? Baw. Go. Pabilisan na to guys kasi naulan na. <laughs> Pauwi na kami. Whew. Wala talaga sa ayos. Oh, dilim oh.
May adobo lang kangkong.
So, ayan guys, malapit na kami sa bahay namin. Pauwi na kami, nagmamadali na kami kasi andyan na yung ulan. So, thank you for watching and good morning. Mega love shout out everyone. Bye guys!